Ogie Alcasid, naikwento sa publiko na hindi alam ng lahat na isa rin si Paulo Avelino sa nagpaabot ng ambag o dagdag sponsor sa kanilang magpasikat last Tuesday. Hindi na daw umano ito binanggit dahil ayaw ni Paulo Avelino na ipaalam pa. Ang mahalaga ay napagbigay siya ng suporta sa kanyang partner na si Kim Chiu. Hindi lang pala moral support o pagbabahagi lang sa Twitter ang ginawa. Effort tumulong din, especially dahil kahit saan tingnan, hindi biro ang mga ginagastos ng mga bawat team sa magpasikat. Ang pagkuha pa lang sa mga guests, staff, at mga dancers ay malaki na ang gastos. Ano pa kaya ang mga props na ginamit nila? Nakakatuwa din maraming sponsors itong si Kim Chiu. At ang mga KimPau supporters or admins ay malaki din ang itinulong. Ayon nga sa mga komento ng mga fans, napakabait naman talaga nitong si Paulo. Binusog na naman kami sa kilig. Hindi madamot tumulong sa financially sa Team Kimmy. Yung kilig namin abot hanggang one week. Ikaw na talaga ang lalaki para kay Chinita Girl. Huwag kayong magbabago, KimPau. Stay in love lang at suportahan sa mga ganap. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong sa inyo rito? Hindi expect na lahat na ganun pala kalaki ang itinulong din ni Paulo para kay Kim Chiu. Iba kapag in love.